Mm. I always thought you were the best. I guess I always will. I always felt that we were best, and I feel that way still. Sometimes we took the hard road, but we always saw it through. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Sometimes the world was on our side, sometimes it wasn't fair. Sometimes it gave a helping hand, sometimes we didn't care. 'Cause when we were together, it made a dream come true. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Someone who understands me and knows me inside out, and helps keep me together, and believes without a doubt that I could move a mountains, someone to tell it to. If I had only one friend left, I'd want it to be you.
Yung hindi nakakalakad. Limang buwan. Nandiyan lang po talaga kayo, no?
Hirap din.
Mahirap din po. Saan nagkapa-check up si tatay?
Center lang po.
Opo. At least paano hindi siya bubuhatin, no? At eh, ano, may wheelchair na kasi siya.
Uh, meron na siyang ano. Mahirap pag ano yun.
Mahirap pag uh, papa-check up siya, bubuhatin.
Pumayat na nga yun. Laki talaga yun dati. Ang hirap na hirap lang.
Ngayon, pwede na siya mag-standby dito. Mahangin-hanginan na siya.
Pwede na lang.
Kaya nga tinanong ko si tatay, mga brad, no, ang uh, kahilingan niya, I wish niya ay magkaroon ng wheelchair. So, nandito po agad ang regalo ng Wheels for a Cause team. Ah, malaking tulong kay Tatay Vicente. Mahirap din po, no? Ah, limang buwan na palaging nasa loob lang ng bahay, hindi nakakalabas. Ah, ini pong mga barya, tinatawag naming Barya Mo Kalusugan Ko Project mula sa iba't ibang grupo ng Force Multiplier. So, maliit na halaga po, pero sana makatulong po sa inyo.
Barya mo, kalusog.
Opo, maliit na halaga lang po yan. Tulong po namin sa inyo. Ah, ah, may remembrance po kami sa inyo na cup.
Pwede niyo pong magamit.
Tay, may sombrero ka tayo pag
Oo.
Opo.
pumunta ng K-walk tayo.
Ha? Ah, ayan, so, si tatay.
Natin.
Yan. Yun.
Yan.
Ah, ah, tara, sa atin magbigay kay Tatay ah, Vicente ng wheelchair.
Okay na?
Oh, nalaman natin na uh, mahigit limang buwan na siyang hindi nakakalabas ng bahay. Talagang hindi siya nakakatayo, no? Nakita niya naman ang ah, kahit naalalayan, nahihirapan talaga. So ngayon makakalabas na siya ngayon at talagang yun ang mga ating tinutulungan talaga, no? Yung talagang ah, hindi makabili ng wheelchair, talagang kailangan ng wheelchair, kailangan ng ah, konting financial na tulong. So binibigay po natin yung ating ah, abot ng makakaya, no? Ang ah, kayang gawin ng mga Wheels for a Cause team. So kasama natin ngayon ang ah, Kabataan Kontra Droga at Terorismo sa pamumuno ni President Cherry Kayanan. So mga brad, maraming salamat sa inyong lahat.
Helping hand. Sometimes we didn't care. 'Cause when we were together, it made a dream come true. If I had only one friend left, I'd want it to be you.